Maligayang pagdating sa mga balita noong linggo. Acronym, si Carlo Acutis, isang computer prodigy na ipinanganak sa London, na namatay noong dalawang libo at anim, ang kauna-unahang Katolikong santo ng millennials. Sa isang seremonya sa S C Peter Square na ginanap ni Papa Leo noong linggo, si Acutis, na kilala bilang The God's Influencer, ay naging santo sa harap ng isang tao, kabilang ang kanyang pamilya. Si Acutis, na namatay sa edad na labinlima dahil sa leukemia, ay nagtatag ng isang website upang idokumento ang mga ulat tungkol sa mga himala at iba pang mga elemento ng Katolikong pananampalataya online.
Papal, si Pier Giorgio Frassati, isang kabataang Katolikong aktibista na pumanaw isang siglo na ang nakalipas, ay ginawang santo sa seremonya ngayon. Parehong lumikha ang dalawang lalaki ng mga dahilan mula sa kanilang buhay sa pamamagitan ng paglilingkod sa Diyos, sabi ni Papa Leo.
Si Pier Giorgio Frassati ay inilalarawan bilang isang huwaran para sa laiko na espiritualidad na bukas na ipinahayag ang kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin, pakikilahok sa simbahan, pampulitikang partisipasyon, at walang humpay na paglilingkod sa mga mahihirap. Si Carlo Acutis ay pinarangalan sa kanyang kakayahan na walang putol na pagsamahin ang panalangin, palakasan, pag-aaral, at kawanggawa sa araw-araw na buhay at sa kanyang malalim na debosyon sa Eukaristya, pati na rin sa mga simpleng gawa ng pag-ibig para sa Diyos at sa kapwa. Tunay na patotoo, kahit na tinapos ng sakit ang kanilang buhay ng maaga, nanatiling mga ilaw ng pag-asa ang dalawang banal sa pamamagitan ng pagturing sa paghihirap bilang bahagi ng kanilang sakripisyo. Ang kanilang mga salita at patuloy na kagalakan, ang pananaw ni Pier Giorgio tungkol sa kamatayan bilang pinakamatamis na araw ng buhay at ang mga alaala ni Carlo tungkol sa paghahanda ng langit, ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa iba upang makita ang kabanalan bilang isang maabot at praktikal na layunin.
Tinawag ng ministro ng Ugnayang Panlabas ng Israel ang nakatakdang hakbang ng ilang bansa na kilalanin ang isang estadong Palestino bilang i napakalaking pagkakamali. Nagbabala siya na magdudulot ito ng mga isang panig na reaksyon mula sa Israel, kasunod ng mga ulat tungkol sa nakatakdang aneksyon ng West Bank. Pinagtibay ng ministro ng Ugnayang Panlabas ng Egypt na ang Rafah Crossing, ang nag-iisang direktang koneksyon sa pagitan ng Egypt at Gaza Strip, ay hindi ginagamit upang paalisin ang mga Palestino mula sa kanilang lupain.